Hi, this is The Sole Farm Girl. Welcome to Anikafarm.
Audio Jungle.
Dahil hindi na masyadong nakakapag-record si CPA Doc, yan, kasi bumalik na po siya sa corporate world. Kaya yung recording po namin, si Virgilio na po yung nag-aasikaso nun. <laughs> Yun nga lang kasi, gumawa kami ng isang paraan. Ito, nilista namin lahat ng mga number ng baboy, ganyan. So, nandito yung breeding, farrowing, tsaka weaning. So, ganito. Ganito yung recording namin. Nagkakamali kasi si Virgilio sa recording, kaya nakita ni CPA Doc na mali-mali nga yung gawa ni Virgilio. So, ito na yung isang paraan, Virgilio, di ba?
Alin luma, alin luma. Opo.
Ayan. So, kunin mo muna yung mga ano mo, record book mo.
Ano?
Ito kasi yung ginagamit niyang pang-recording niya. Ayan. Tapos yung ano, <laughs> kalendaryo.
Kalendaryo po. <laughs>
<laughs> Kaya minsan nagkakamali talaga siya.
Nagkakamali po.
So, ito yung ginawa ni CPA Doc. Ayan, sow monitoring card. Yan, so sow number, lalagay mo yung sow number dito.
Opo.
Yung breeding, pag nasa farrowing na sila, tsaka weaning, di ba?
Breeding. Para, opo. Weaning. Opo.
Andito na rin yung parity number, yung date, oh, yung barako, kung
Party number. Date. Born name. Tapos date breed.
date ng ano, oh, tapos yung due date niya para madali nating ma-monitor kasi kung napalampas natin yung mga inahin, sayang yung ano, di ba?
Opo. Tapos due date. Opo. Opo. <laughs>
Yung araw, instead na madami na tayong biik, na minsan madidelay pa.
Opo, ma'am. Opo. Sayang.
Tapos minsan nagkaroon pa kami ng isang inahin na nanganak, tapos isa lang, di ba?
Opo. Opo. Ito, opo.
So luging-lugi tayo doon.
Lugi. Opo.
Kaya lang dapat sa second parity niya, makabawi na tayo.
Makabawi, opo.
Yun. So, sa'yo nakasalalay yung <laughs> recording natin.
<laughs> Opo.
Kaya pag nakikita ni CPA Doc na nagkamali ka, ala, patay ka.
<laughs> Opo. <laughs> Opo.
<laughs> Yun. So, ganito yung ginawa namin.
Alam naman ni boss eh. Opo.
Para lahat ng ano, oh, nandito na yung sow number, di ba?
Ayun.
Gagawa natin lahat ng ano yan, paraan para hindi ka malito sa recording mo.
Opo.
Kasi kailangan talaga na maganda yung recording mo sa farm dahil kapag nagkamali ka, so hindi mo malalaman kung kailan manganganak yung inahin, kung kailan ulit kakastahan or AI, di ba?
Opo. Opo.
Kaya kailangan talaga, napaka-importante ng recording sa mga inahin tsaka sa mga biik.
Record.
Kaya yan ang hindi nyo dapat mapalampas or hindi nyo mailista Tsaka malalaman din natin kung pwede na ba siyang ikal or matanda na ba siya, nakailang parity na. So, ganun po yung recording po namin dito sa farm. Tsaka yung performance nila, makikita natin kung gaano kadami yung anak nila. Basta ganun lahat ng recording namin, kailangan talaga nakalista lahat para malaman natin kung may mga naglalandi or mayroong kailangan ulitin, di ba? Para malaman din natin yung mga winalay natin na inahin kung ilang araw bago nag-heat. So, ganun. Dapat napaka-importante po talaga ng recording. Yan. So, lahat yan, ganun lalagyan natin per ano per farrowing pen.
Opo. Opo.
Tapat-tapat yan para ano, hanggang doon sa dulo. Hanggang doon sa may ano, stating area.
Opo.
Pati yung kay Glenn. So, si Glenn, mag ano din, magre-record din tong si Glenn.
Opo. Opo. Opo.
Yan. Hanggang doon na. Kailangan magawa natin ng ano yan. Lahat. Malagyan ng alambre.
Opo tayo.
Ako merong ano dito, Berilio.
Ah. Saan po?
Ayan o, ayusin mo muna.
Ay, naku, nag-leak.
Oo.
Nabangga lang yan.
Ah. Ay, hindi kasi ano, malayo kasi, di ba?
Malayo. Opo, umusog tayo. Iusog nga namin yan.
Iusog mo mamaya. Biik po namin, malalaman din namin kung ilang days na yung mga yan, bago ilipat sa weaning pen, at saka ibaba sa fattening area. So, ganun po. Napaka-importante po talaga ng recording sa pag-aalaga po ng baboy. Di ba masyado mataas, Glenn? Kikita mo? Abot mo naman eh. Ay, para hindi rin pala mabasa. Hindi makikita ni Berilio, gamit ka ng hagdan. <laughs> O kaya upuan.
Opo.
O, lahat yan, lalagyan. Hanggang dito, paikot. Ano oras mo ino-open yung blower, Glenn?
Alauna:30.
Mga 1:30. Medyo mainit-init na rin eh, no? Tanghaling tapat lang kasi.
Bata, malamig pa yung semento nga ito.
O, malamig pa.
Ah.
Malamig yung semento eh. Kasi ano kanina, binuhusan niya ng tubig.
Ayos na daw.
Hinigaan mo na yung pupo mo. Anong pangalan nito, Berilio?
Si Sina po.
Sena.
Sina.
<laughs>
Yan, Sina.
Ayan, naglagay na rin pala sila dito eh. Okay. Tsaka lang naman sila maglalagay niyan kapag may inahin. So, yung mga nandito kasi puro biik na. Kaya wala pang record. Iba rin kasi yung recording dyan eh. Hindi pa nailagay lahat. Overdue. Ito. 13. Okay. Payat na si Mami Pig ah. Dami kasi nagdedede, Mami Pig. Medyo mainit dito kasi mababa kasi yung bubong namin dito sa farrowing area. Kaya mainit na. Anong oras na ba? 12:30 na pala eh. Oh, yan yung recording namin. Ganyan. Okay. Good job, CPA Doc. Sana mai-record ng maayos yung recording namin dito para hindi kami malito. Kasi si CPA Doc yung nagmo-monitor ng mga recording. Okay na, kabit na natin. 20% na natin. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!